Ma'am, hindi po.
Hi po. Naman, te.
Kailangan, ma'am eh.
Oo, gusto ko din maging ganyan. Strong naman niya.
Ay, yes, ma'am. Nagbubuhat ako ng kalahati.
Wow! Galing mo, te. I'm so proud of you. Ano daw? Three toys.
Nagulat.
Diba? Amazing.
Nagulat ba kayo, ma'am, babae? <laughs>
Oo. Galing naman ni ate. Hindi, diba? Very impressive pag talagang babae.
Ay, oo, ma'am. Kasi ano eh, trabahong lalaki.
Astig, diba?
Hi po. Ma'am Eunice po.
Doon ka, abi, sa kabila.
Talaga.
Naku, nakakita.
Hindi yan sa atin.
Pwede naman yan, ma'am. Sa bata naman yan.
Ah, para sa bata.
<laughs> Opo. Kakain ba siya niyan? <laughs>
Bobo! Bayad yan. Bayad. Ikaw magbigay ng bayad, ha?
Nag-get ka na, baby? Ha?
Where are you daw?
Nag-get na ikaw?
Ay, nag-get ka na daw ba?
Ah, baby, oh.
Ayan, nabigay ka ate, oh.
Oh.
Ay, ay, ay.
<laughs> Change tayo, palit tayo.
Oh, bayadan mo daw yung bigay ate sa'yo.
Oh. Oh, ba- palitan mo ako. Oh, bayad yan, bayad.
Wow! Ito yung bayad ko. Thank you.
Okay, ay.
Thank you ka kay ate.
<laughs> Thank you.
Thank you. Wow, very good.
You want try this? Ha? Sa whistle? Ha? Whistle yan. Bye. Whistle candy.
Wow, bigay ka ate.
<laughs>
This time check is brought to you by A C S Manufacturing Corporation, I S O certified, maker of world-class quality Pride detergent.
Ayan po, nakatatlong pasahero na ako. At tuwang-tuwa po si mother at yung bata <laughs> kasi may free toy siya. <laughs> Pero nung makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natuto ako na magpariban at mag-ahit ng kilay at lahat ng mata. Hindi ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sino mag-aakalang lalaki pala ang bibihag sa tulad kong libre pala. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo, ang ko ay titibukan. At ang aking pagkababae ay nabubuhay na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Agad na mayroong himala, natuto ako magtangkong at napadalas ang pagsuot ng bestidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbago tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibok, sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap.
Kung
Time check po. eight o'clock na po sa aking orasan. Bali, natapos na ako sa aking schedule sa booking planner ko. twelve o'clock ng tanghali hanggang alas otso ng gabi. Bali, papakita ko po sa inyo yung kinita ko ngayon at kung nakailang rides ako. Sobrang tumal po talaga ngayon. Ito po yung uh, earnings ko. Ah, uh, naka-apat na rides lang po ako mula kanina. twelve ng tanghali hanggang alas otso po ng gabi. Naka-apat lang ako na ano, na rides. Talagang sobrang tumal. Ito po, kita ko po sa inyo, naka apat na booking lang po ako mula kanina po, twelve o'clock ng tanghali hanggang alas otso. Talagang wala po talagang pumapasok kahit gumagapang ako kasi hindi naman talaga pwedeng ikot ka ng ikot eh kung saan-saan sa area, kasi unang-una uh, yung gas makokonsume mo siya ng ano ng Medyo malakas, syempre, kasi ikot-ikot ka, magko-consume ka doon. Ngayon, nakaapat lang po talaga ako mula kanina. Ang kinita ko po ay, <laughs> pakita ko po sa inyo ang kinita ko today. Sobrang tumal po talaga, aapat lang po naging ano ko, ah, pasahero ko. seven hundred two pesos ang kinita ko po para po sa apat na pasahero. Ngayon po, kasi is naka-booking planner ako. Ibig sabihin, yung booking planner ko is uh, within area lang ako ng Cavite, one thousand five hundred. Bali, uh, guaranteed naman na one thousand five hundred ang, ang ibibigay ni Grab sa akin. Uh, example, yung one five na yon, uh, ililes niya yung seven hundred at ang kakulangan nun ng seven hundred, uh, ng one five sa seven hundred, yung po ang tapalan ni Grab. Bali sa suma total, meron ako talaga na one thousand five hundred na kinita. Kasi tatapalan nila. Yun po yung kinita ko na one thousand five hundred. Tapos po, ibig sabihin po is nakaapat na booking ako, apat na rides po ako. Di sa incentives kasi, uh, sa per rides, meron akong sixty pesos. Yung sixty pesos na yon sa four rides, ita-times mo siya sa four. Di ibig sabihin, uh, sixty times four is two hundred forty. Tama, two hundred forty. Bali, ang kinita ko po is uh, one thousand five hundred plus two hundred forty. Ang kinita ko ngayong araw. Ang total niya is one thousand seven hundred forty po ang kinita ko ngayong araw. Pero po, ibabawas ko pa po yung gasolina doon. Sabihin na natin yung gasolina ko is uh, five hundred. Uh, one thousand seven hundred forty less uh, one thousand seven hundred forty, ileless mo yung five hundred na gasolina, ang magiging kita mo is one thousand two hundred forty. Ayan po, estimated ko po sa gasolina ko is five hundred. Ang kinita ko po na malinis is one thousand two hundred forty. Ngayon, sana po magdadagdagan siya ng, uh, may incentives kasi kami, madadagdagan sana siya ng ano, ng one hundred ninety. Ito po, kung na kung naka, nakumpleto ko yung rides ko sa incentives, kasi may nakukuha din po kaming incentives kahit naka-booking planner po kami.
Ah, sa incentives ko is one hundred ninety pesos ang makukuha ko sana kung na-hits ko yun na sa rush hour na four o'clock hanggang eight o'clock P M. Maibibigay sana sa akin yung kaso nga, hindi ko siya na-hits. Kaya ang nangyari po ay hindi po ako nagkaroon ng incentives na one hundred ninety sana. Yun po yun. Sana may dagdag po ako na one hundred ninety pero makukuha ko po yun the other next week, sa, sa next Sunday, sa next Monday po sana pumapasok yun sa amin. Kaya po, uh, ang naging total ko lang po talaga na uh, estimated na kinita ko is one thousand two hundred forty. Ngayon po, ah, uh, okay po ba ang booking planner? Para sa akin, okay po yung booking planner kung sarili mo po yung sasakyan. Kasi ibig pong sabihin, wala kang kahati, wala kang baboundaryhan, kundi sariling kita mo na yon. Yung one thousand two hundred forty, hindi na ho yun masama sa eight hours na biniyahe mo. At the same time, yung area mo is kabisado mo. Yun din lang din po ang kagandahan kapag naka-booking planner ka. Okay po yun, yung booking planner kung di ka nga po nag, uh, baboundary at sarili mo yung sasakyan. Okay na okay po talaga. Ngayon po, kung nagba-boundary ka po, sa akin po, hindi po talaga advisable ang booking planner. Kasi, sa totally na ano na pagtatry ko talaga ng booking planner, hindi ako tumataas ng tatlong libo sa isang araw. Hindi kaya talaga. Kasi kahit anong, kahit anong biyahe mo, bukas ang phone mo ng twelve o'clock ng tanghali hanggang alas otso ng gabi, ang dalang din ang bibigay sa'yo. Hindi nga ako nakakaano eh, nakakasampung rides eh, mula alas dose hanggang alas otso eh. Minsan ano lang siya, uh, pinakamataas, ngayon, pinakamataas ko sampu. Hindi ako sumusobra doon simula po ako nag-booking planner. Kaya kung nagbaboundary ka po talaga, hindi, hindi po talaga kakayanin ang ano, ang booking planner. Kasi unang-una, kung nasa two thousand lang ang kikitain mo sa booking planner, sabihin na natin po is nasa two five po siguro. Hindi po kakayanin. Or sabihin mo ng tatlong libo kakikita sa twelve to eight. Pero napaka-negative po yun kapag naka tatlong libo sa twelve to eight o'clock ng ano, ng gabi. Napaka-negative po talaga ng kita na no, kasi Ah, unang-una, kung nag, nababoundary ka, magbaboundary ka, syempre. Tapos magagasolina ka. Tapos, ah, syempre yung uuwi mo sa pamilya mo, yung kita mo. Talagang sa tingin ko, hindi po talaga kakayanin kapag nagbaboundary ka. Ayun po, sana ah, may choices po kayo kung gusto nyo po mag-booking planner or mag-auto-accept or mag-destination. Syempre po tayo po is kanya-kanyang diskarte na lang po. Try and try po kung saan po tayo medyo komportableng bumiyahe. Sariling ano na lang din po, sariling diskarte na lang sa, sa atin, lalo po ngayon sa, sa sobrang tumal na rin po at saka sa sobrang traffic na rin po ng ah, lugar kung saan halos, halos lahat na po talaga is traffic, lalo na po, lalong lalo na po sa rush hour. Kaya yun po, sa advice ko lang din po, kanya-kanyang diskarte na lang po sa pagbibiyahe. Ayun po, sana po ah, may konting natutunan na naman kayo about sa aking ah, booking planner, kung magkano po yung kinikita ko. Ang sineshare ko lang din po sa inyo is yung ah, actual na experience ko po as a Grab lady driver po. Yun po yung i-share ko sa mga nanonood at sa nagsusubscribe po sa akin. Yun po, sana po wag niyo po kalimutan na i-subscribe po ang aking YouTube, YouTube channel at pakishare na rin po. Maraming maraming pong salamat sa mga sumusuporta sa akin. Thank you po.